Pasa mo sa baba. Eh, pasa-pasa kayo daw ni Re. Pagbaba ni Re.
Ito na ang
Ha?
ating marker sa Cay Ado.
Gagamitin pa naman dyan? Ay, sa ilalim. Ito yung ano.
Naglilikom na ang tropa.
Eh, wala pa yung plaster ilalim, oh.
Oh, yung mas lalabis ko doon.
Babalik sa ano, sa Buntis.
Eh, hindi matatanggal to.
Ang alin oh.
Itong patong yan.
Ay, hindi raw tatanggal yata yun.
Hindi oh.
Hindi, alisin yan. Hindi.
Ay, hindi oh alisin.
Alis, oo nga. Eh, yung plaster sa ilalim, hindi na.
Hindi na oh. Eh, ay, ano, marami itong lapis.
Kuweba Cay Ado.
Ah, dyan na yung patong yan.
Oo.
Diyan na ito.
Sa kuweba na ito, pinalitan ni Bert C. Fuller ang pangalan ng samahang Anhap, Anti-Hapon, ni Patrocinio C.
Ano kailangan mo dito?
Gulapa at tinawag na
Wala, di ba?
Ay, na teka ka.
Liberators Guerrilla.
Ano ba?
Ika-17 ng Hulyo 1944.
Saan level ba? Nandyan na.
Nagsilbing himpilan ng Liberators noong panahon ng mga Hapon.
Ano yung tsinelas ko? Ay! Nandun yung tsinelas ko eh. Yung puti.
Nanguna sa paglaban sa mga Hapon sa Cavite at Batangas.
O yung kwan ko, tali ko.
Ilagay mo nga yung tali dito, Mark. Ay.
Doon sa kwan.
Okay.
Ito pa, Glenn, oh.
Ang ibang tropa ay bababa na, pupunta ng Buntis.
Adhesive.
Tumila na ulan. Bababa na sila.
Kailangan mo pa yan. Ay, ang tubig dito na.
Teka, kailangan yata ng tubig daw.
Lilinisin pa pre.
Tubig, kailangan tubig.
Kami na bababa ng tubig. Ano pala mag-angat?
Ano to? Muna na kami. Para ano, maano ka na lang doon.
Oh, sasama ko na lang siya. Tayo ng dalawa pumunta raw.
Bossing, ito ang gagawin ha. Ito, mamimili kayo dito, timo. Ito. O kaya ito.
Ilalagay ko.
O kaya ito. Kung alin ang bagay dun sa likod.
Ah, dito ko ilalagay sa likod.
Pagkatambak mo ng simento, sisimentohan mo muna bago mo ipatong yung dalawang yun kung alin ang bagay doon sa size niyan.
Tabunin na lahat ito. Inindri sa may pan.
Ito. Baka malimutan na.
Kaginindri ito ah.
O yun, tsaka yun. Singitan.
Aba po ito na sungkitin mo.
Para bagbalik pintura na lang. Okay.
Ito, ikaw na ba ita? Dayon ko lang gamit mo. Level bar lang iniwan ko. Tsaka yung ano, rodela at ano.
Wala na kulang.
Pero i-check mo rin, baka may ano. Baka may iwan pa.
Pakisuya nga ito ha. Pakisuya.
Ano kaya? Muna muna kami.
Sasama ko na lang.
Ah, sige.
Okay. O, yan. Ang itsura ng ating marker.
Ay, mabilis tayo.
Oh. Babalik na lang at pipinturahan na masilyahan. Bilang
Dadali na yung tsinelas mo, iwan.
pagkilala
Iwan mo na.
Iwan.
Baka makatinig ako dyan ng ipit eh.
sa grupo ng mga gerilyang ito na lumaban ng panahon ng Hapon.
Wala akong pangwa.
19 ano pa sila dito eh, 1942. Nagkampo. Yun naman pagpapalit ng pangalan noon lamang July 1944. Kaya ngayon ay June 14, 2022. 80 years, after 80 years nalagyan ng marker.
Malapit na pala kanita na.
Ha?
Karawan.
Oo, sa June. Sa July 17. Yung Liberators. Okay, yun. Mababa na rin yung aso. Hindi tayong bababa, paunahin muna natin tropa. Kita natin para yung ating mga kababayan na gusto magpunta yun, no? Binatangan yung kabila. Oh. Tapos yun. Dito may balon din eh. May balon doon. Balon ng tubig din eh banda. Taas ang pader oh.
Masarap na yun. Kasama din yung mga panahon din. Hindi yata hindi.
Yung isa.
Oh, isa yata yun.
Ito ang loob. Kuweba. Ayan. Yan, daming kabag. May dumi ng kabag.
Ang gandang lugar nito, no?
Pagka ito inaalis ang puno.
Liliwanag, ano?
Ah, liliwanag.
Maalis ito mga sanga, oh. Ang ganda.
Aalisin nila pang ano ito.
Oo.
Tsaka ito.
Yan punong maliit, tanggalin yung punong maliit, ano?
Titi. Yung malalaki na ititira yun.
Oo.
Oh, kaganda nito.
Suba. Suba Cave. Cay Ado Cave. Bababa na rin ako.
Tama na kaya?
Oo. Diyan na kayong dalawa. Napakatarik na rin, oh. Yeah. Mahirap bumaba na may hawak. Ayan. <laughs> Yeah. Iwan na tayo. Nako, gitna ng bundok.
Nilagyan ng tropa ng marka. Wala yung daan. Ito. Ito yung kalabaw. Mahaba inakyat.
Para dyan <laughs> gabayan yun.
Kakarga na lang gamit. Puntang Mount Buntis. Buti tumila na ulan.
Ano ba yan?
Yung lubid mo, iigan mo.
Ha?
Dala mo din yung lubid.
Yung dadala din nila. Ha? Dadala nila eh.
Dali pa ba yan? Hindi na.
Hindi na. Eh, sila yung buhay.
Talian nyo na lang ang
Gabi ang bagay, tali ang bagay.
Parang hindi nagbalot ang dugo.
Hindi, akit pa natin. Oo.
Ay, yung kalabaw?
Hindi.
Kala ko iakahon pa ang kalabaw doon.
Hindi naman, lagi na naman papanik.
Nagugulat lang kasi.
Hindi, nagkaroon ng Milo eh.
Ba't na ako tsinelas mo?
Baka inom ng Ovaltine eh. Ayun, kala ko kakain ka.
Ayan.
Ayan, kakain. Pagkain mo, nagugutom ka.
Eh, meron ako din eh.
Doon na.
Oh, dali, dali, dali.
Hindi na sila gamit at baka malaglagin niya.
Tara, tara.
Tara, hindi naman tayo sasakay dyan.
Meron kami doon. Dito tayo, dito.
Nakalabaw.
Aba, ang container.
Ano no?
Sila na. Sila na nga.
Sila na magbababa ng container.
Oh, meron pa yung pamuluhan, oh.
Bye. Kalabaw. Kalabaw. Tadagarag. Yung pa isang kalabaw. Dalawa yung kalabaw na naiwan. Balik na kami. Puntang Buntis. Kabilya.
Eh, dapat may nakaalalay sa kanila sa likod. Mga gamit yan, mamaya mahulog-hulog yan.
Ay, may alalay daw isa. Woo! May kailangan alalay na isa dito. Baka mahulog yung gamit.
Kaya dyan sa huli.
Lalay ka.
Hindi yung himbabaw, hindi man himbabaw yan. Oo nga, oo nga. Ito, yung sinasabi. Oo, hinukay yan eh. Yan yung sinamahan kong taga, ano? May senyas eh. May senyas yan, nabukbura. Ah,
Ano, yung north saka east.
hindi, yung ano, araw, araw.
Ay, para para saan?
Pababa.
Uwi.
Baka may laman nga yan.
Sinamahan ko yung taga dyan, tahero.
Ito yung sinasabi naman lang may isang bato.
Hindi ko naman.
Mga ka-FB.
Ang mo ba?
Hinukay daw ang loob na ilalim.
Seryoso naman yan.
Ayan, malapad. Ayan. Ilang tao kasya dito. Sa ibabaw. Intersection na. <laughs> May intersection. Putik.
Ay, di wala pa sa taas.
Oh, putik.
Wala pa nga nang bumaba.
Ay, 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 ay. Putik naman. Hulog.
Ay, mapansin ko ng kabilya eh.
Tayo ahon. Ay, kalabaw. Yeah. Yeah. Ito maganda magmotor. Oh.
Kapag dito na.
Ang lalim oh. Abot na ako bro. Yeah.
Ba? Bye, Jay. Okay ka lang ba dyan?
Yeah.
So, parang nag-iiting yan. Ilan ang ginawa niyo? Oh, sige, ano. Nasa na lang.
Yan na lang.
Ay, hindi na.
Oh, tsaka bigyan sa mga kanina.
Aba, ito pala, dinala na pala ito.
Oh, ito na. Yung intersection. Galing tayong Suba. Cay ado Cave. Kakaliwa tayo. Yung pundiretso, pabalik ng Kaingin. Itong kaliwa, punta ng Buntis, akyat. Ha! Lalo matindi ang ahon din eh. Sa marker. Maglalagay.
Kami na biyahe na, kasama yan eh. Nabuhat ka ni Joseph.
Awa ang tropa, wala.
Ano yan?
Ginuman na. Ito lang baso. Pahinga muna tayo. At nagpahinga muna ang tropa din eh. Inom muna ng tubig. Okay.